Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
次行きます。Ah, ayan na, Jodai-san. Huwag na kayong tumakbo.
Natulog na po.
<laughs> Ay, wala. Grabe ang ano natin, ang reason out natin, ah. <laughs> May natutulog na ano. <laughs> Nandito.
<laughs>
はい。では、あの、ジョダイさんの最初の vocabulary は、語彙は
Shiwa o nobasu.
シワを伸ばす。Ano po ang shiwa?
Kulubot.
Kulubot. Maaari po siyang gamitin sa kulubot ng
Mga damit po. Yung ano, yung
yung ano.
yung mga nilabhan, may nag, nagkukulubot siya.
So, so, so. Apo. Pwede rin po siyang gamitin sa ano po?
Shiwa po.
Apo, shiwa.
<laughs>
Ayan po sa baba po, ang dami pong sumasagot. Gusot po pag damit, pero pag so sa face po, pag sa face po siya ginamit, magiging wrinkles na po ang shiwa.
Gusot ng mo. Oh, sa face po, wrinkles.
So, guys, pag sinabi po shiwa is kulubot. Kulubot, uh, gusot sa damit, at kung sa mukha po siya gagamitin, uh, wrinkles po siya. <laughs> Hi.
Ito kunai no.
Watashi mo hoshikuu nai no. 一生懸命ね、あの、一生懸命若く、そうそうそう。
Ishukeme. Nobas nobas.
いつもね、伸ばしてるんだよね。はい。
<laughs> Ay,
なので、pero dito ang pinag-uusapan ay ang damit, kaya,
damit po. Ah, anuhin po yung parang i ah, yung gusot po ay para mag-ano po, ano parang i parang parang para mawala yung gusot po, i i-expand expand siya ba para
so desu ne.
ah, lansahin,
So, ibig po sabihin po, pag gusto niyo po matanggal po ang gusot ay, anong pong gagawin niyo sa kanya?
lan, lansahin ang gusot.
Plantsahin ang gusot. <laughs> Hay. Paano niya, paano po natin paplantsahin ang mukha natin?
Try natin. <laughs>
<laughs> Wag, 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 wag. Hay. Pag ano, gusto natin paplantsahin ang <laughs> mukha natin, andyan si M J sa mga beauty products po, nagtitinda po siya. Hi.
Ah,
So, go po tayo next pong ano, vocabulary.
shiwa ga nobiru.
Shiwa ga nobiru. Hai. Kanina nobasu. Ngayon po nobiru. Nobasu, sinasadya niyang gawin, plantsahin.
Lansahin. Oo.
Ito po, hindi na po siya pwedeng maging plantsahin. Kasi,
Ah, no, kasi ano siya yung
naturally or hindi sinasadyang
ano, hindi sinasadyang magusot ba yun? Ama, Ah, hindi sinasadyang kasi kasi ano siya eh, ne. Hindi sinasadyang magusot. Shiwa ono nobiru. Ah,
Nobiru means hin- tinatanggal niya po yung gusot eh.
plansa. Plansa na po, o na plansa.
Hay, naplansa ang gusot.
Na plansa. Gusot.
Hay. So, hindi po alam kung bakit naplansa po siya. Hay. <laughs> Siguro may robot. Ano po?
Hindi kaya nagplansa doon.
Hay. Opo.
Okay.
はい、では次行きましょう。
Oh, all no set seta seta ga chi chijimu.
はい。ウールのセーターが縮む。セーターが縮む。
Chijimu.
はい。ウールのセーターが縮む。はい。Ano po ang chijimu?
Parang liliit siya po yung ano, parang malaki siya tapos biglang lumiit kasi ano, kunyari nilabhan sa maling sabon, ganyan. Yung all kasi may tukubitsu po siyang sabon.
So, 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 so. Lalo na po pag yung ano, uru, ano po, yung isa po siyang sweater na made of wool. Hay.
Opo. May naalala po ako niyan.
So, may, <laughs> hay.
Nung nilabhan, paglabas parang pangbata na.
So, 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 so. Ano, lumiliit siya. Ano po? Hay.
Opo. Pag hindi hindi mo, yung liliit po.
Chijimu po is liliit. Sa English po, tulad po ni ano, Rainbow Star Sun, to,
Ano, the, ano, wo, wo, the woolen sweater shrinks. Mag-shrinks po.
hay. So, sa Tagalog po, magiging,
Lumiit ang sweater na woolen.
hay, nabolen. Hay. So, last po natin. Mm.
シャツの色が、
Hmm? Shatsu?
しゅ、あ、しゅ、じゅ、あ、ジーンズだ、ジーンズ。
So, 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 so.
ジーンズの色が落ちる。
ジーンズの色が落ちる。はい。Ano po ang jeans?
Ah, pantalon,
Pantalon. Opo. Or pantalon. Anong klase po siyang pantalon?
denim.
Denim. Or pwede po natin sabihin na maong in Tagalog po.
Denim.
Ano po? Hay. Ano po ang iro?
Ang kulay,
Kulay. Ochiru?
nag-light siya, yung parang nawala na yung kulay, parang siguro sa sobrang gamit, nag-light po. Ano, yeah, moto-moto dark, tapos na ano po siya, naging light na po yung kulay. Uchiro po, di ba yun?
Ochiru, matanggal po. Ano po dito po ang ochiru?
Ay, matanggal po.
Kung literal nyo pong itatranslate ang ochiru is to fall or mahulog.
Oh.
Ano po? Pero dito sa sentence po na ito, sinasabi niya po, jeans no iro ga ochiru. So, ibig po sabihin, tulad po ng sinabi po, pwede pong makupas ang maong.
Oh, Fade no, ma-fade o kupas na
Hay. Opo. O kaya naman po matanggal ang
kulay.
ng
Pantalon.
maong.
Ay, maong.
Hay. Or jeans po. Ano po?
Opo.
Hay. So, tulad po ng sinabi po ni, ano, ni, ah, nila M J Sang, kumupas ang kulay ng maong. Jeans no iro ga ochiru. Hay, meron po tayong katanungan?
Wala na po. <laughs> Okay na po.
Okay na po. <laughs> Arigatou gozaimasu. Hay. So, hanggang dito na lang po ang ating, ah, vocabulary. Meron pong katanungan sa baba. Ayun, kumupas. Ang galing, sabi po ni, ano, ni, ni Kalison.
Wala naman po.
Ah, wala pong katanungan. Arigatou gozaimasu. Hay.
Palit palit na daw kami ni ano, M one.
Ah, okay po. Salamat po.
Sige po, salamat.
Salamat po. Habang nagpapalit po sila, nais ko po magpasalamat sa ninety-six viewers po natin, sa mga nag-follow po sa atin ngayon, sa mga nag-share at nagre-repost po ng ating live. At syempre po sa mga nag-gift po, maraming salamat po. Ah, uh, na ano na, it's no money, na ano na pala po, na-complete na po yung goal po natin. Maraming salamat po. Ano ito ko da? Saan yun?
Ate Inday, ano, ah, mag ano muna po ay sa sa viewers po yoroshiku onegaishimasu.
Saan yun? Hay! Ay, nag-a- nag-aaisatsu na po ako na.
Tadaima. Ay, gomen gomen. <laughs> Hindi ko narinig, gomen gomen.
<laughs> Daijoubu desu. Hai. So, maraming salamat po sa mga nag-complete po ng ating goals po na binigay ni, ano, ni, ah, ah, Tok Tok po, kay Ma-, Ma-, Marisang sa aking anak, kay Lizeria, kay Nihonko San, kay Enrique San, wala po siya dito, ah, kay Mary in Japan San. Ah, first time yata pong mag-ano, pumunta dito. Konbanwa, yoroshiku onegaishimasu. Kay Kuya Dave, kay Tito Tope, nandyan po siya. Kay Okalito San, kay Rinasay, Tope San, Okaeri Nasai, Japan, kay sa ate ko po, Miss J, at sa, ah, ating, ah, participant po na si M J San. Maraming salamat po sa inyong gift at maraming salamat po din po sa mga nag-gift po sa yung hindi po sa ano sa goal po nag-gift po. Maraming salamat po at syempre po sa ating mga angels, sa mga nagla-like po sa atin, nagtatap-tap-tap po para ma-reach ko po yung goal ko na, ah, one hundred K likes. Ngayon po, kasalukuyan na nasa thirty-nine point three K po ang ating likes. Sana po guys, tulungan niyo po ako po ma-achieve po ang goal na one hundred K likes po. Yoroshiku onegai itashimasu.
Ah, ano po sabi po na ano? Walang anuman po, Ate Inday. <laughs> Maraming salamat din po. こちらこそ本当にありがとうございます。はい、マリさん、大好きのギフトありがとうございます。はい。
Ingay.
はい。
Ano, meron pong last na katanungan na kahabol po. Ang yogore po ba at ang kitanay pareho lamang po ba from Yummy eight?
はい。Pag sinabi po kasi pong yogore is noun po siya. Dumi po siya. Pag sinabi pong kitanay, madumi na po ang ibig niya po sabihin. Madumi na po. Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time. Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!